So ito yung texture ng ano, giant cacao.
Guys, nandito sa loob ng kuweba.
Kung tawagin, mapapansin natin dito, para siyang <laughs> hiningal ako doon ah. May mga kristal na maliliit. Grabe yung gulong, mas matangkad pa sa akin to ah. So <laughs> ito yung entrance papunta ng Capisaan Cave mga kalakbay. Yan. Ito, paloob to. Tapos, ano, mga dragon fruit to. So ito, talagang nature na nature talaga to dito. Mga kalakbay, ang next destination naman natin ngayon is Capisaan Cave. Dito sa Malabing. Malabing ba? Nueva Vizcaya. So, dito pala yung information dito. Pagka pumunta kayo ng Capisaan Cave, dadaan kayo sa information para sa briefing papunta ng Capisaan Cave. So tara, let's go! Yun na tayong kuweba eh.
Yosi kayo?
Sir, ano masasabi mo sa adventure mo dito, sir?
Ah, masayang masaya.
Masaya ba? <laughs> Masaya ba yung travel? Hindi na tayong kuweba eh. Kasi sabi ko dito daw eh. So dito sa Capisaan Cave mga kalakbay, pagpunta kasi namin dito, di kami kumain doon sa bayan. Akala namin may mga kainan. So dito naman sa information, meron mga short order na pansit dito. Kung sakaling magaya kayo sa travel namin, may short order, mga pansit nga lang. Pampigil ng gutom.
Ewan ko kung
<laughs> Ganda ng ano. So ito na yung Capisaan Cave. So dito tayo, hanggang bungad lang tayo.
Ang lamig na dito, pre.
Oo nga, no?
Sabi ko nga si kuya naka-discover daw siya eh.
Siya naka-discover?
Hindi, nanonood.
Ito. Oo, ganda oh.
Oo, dito.
Ano yun, kuya? May tubig yan doon hanggang doon.
Kapag hanggang doon, hanggang dito. Kapag hanggang doon sa may mga 300 meters, hanggang lang dito.
Ah.
Pwede naman pumasok tayo.
<laughs> Ay, malalim nga, ano, mababasa din tayo to.
Ganito lang ang tubig. Hindi. Ganito lang ang tubig.
Ah.
Pero restriction ng pantalon.
Oo nga, sir.
Ano to? May ano na yan? May ilaw yan doon.
O, kuha ko ng ilaw.
Flashlight. <laughs>
May ilaw. Solar.
Solar na.
Ganda oh.
Pagpasok tayo.
Ah, sige.
Sige.
Sige, maghintay tayo dito, ano?
Ah.
Kunin ko yung ilaw.
So, ito yung mga kalakbay oh.
Ano sana, picture kami sana eh.
Ito na yan oh.
Pero sabi mo eh.
Ang ganda. So ngayon,
Para maano natin.
bigyan kami ng discount ng tour guide dito. Papasok namin kahit sa bungad lang para makita namin daw yung loob. So dito kasi pagka pumasok kayo dito, 446 ang entrance, kalahati lang yon.
Ngayon, <laughs> dahil vlogger daw kami, <laughs> binigyan kami ng discount ni Kuya para mapasok namin to. Sa tingnan natin mamaya.
Lamig.
Ito yung guide ng Capisaan Cave mga kalakbay. Oh. Itong portion na to, ito yung Lion Entrance. Yan. Nandito kami ngayon sa Lion Entrance. Bali 4.2 kilometer yung pinaka dulo nitong Lion Entrance. Ngayon, pagpapasok sa Lion Entrance at lalabas sa Lion Entrance, parang sabi ng tour guide, mga 4 na oras mahigit daw yung
Tuloy ko yan eh.
ikot papunta dito sa dulo. Tapos pagdating dito, may sasakyan na silang magpipick up para ibalik naman kayo dito sa Lion Entrance.
First time ko ito pumasok sa kuweba.
So ito, papasok na kayo mga kalakbay.
Ingat lang po sa ulo kasi wala tayong headgear.
Helmet.
Oo, kasama namin yung mga ano.
Yuko-yuko lang, yuko-yuko.
So ingat-ingat lang ha. Ingat lang tayo kasi walang helmet ha.
Hmm.
Ay, wait lang.
Hindi tayo nagdala ng helmet.
Mag-ilaw ako ya.
May bubuyog ah.
Hmm.
May ilaw ka di ba, ano?
Okay. Sige, lang niya ang cellphone niya.
Okay.
Okay. Ingat lang sa ulo.
Basa. Basa talaga.
So ingat lang sa ulo.
Ulo.
Ulo ha.
Ang lamig oh.
So ang ganda ng mga kalakbay oh.
Ulo daw.
Ang ganda. Ayun, may tubig dun oh.
Ulo, ulo, ulo.
Wala mo flashlight.
Yeah.
Okay.
Dito.
Aray ko.
Ano lang?
Dito mga kalusong.
Ha?
Yuko lang, yuko.
Yuko-yuko lang talaga.
Meron nandito malaking ano, portion.
Yung ulo mo. Bitak mo na.
Okay?
Ganda.
So ito, wow. Uy, paniki ah. Yan, yan. Ilawan mo yan kasi i-vlog ko yan.
Yun.
Ayun, ang ganda ng formation. Anong tawag dito ya? Stalactite?
Hindi. Ang tawag po niyan ay giant cacao.
Ah, giant cacao.
Oh, para bang shape ng cacao.
Bawal hawakan yan, di ba?
Bawal po, sir.
Kasi mamamatay, kagaya nito.
Opo.
Picture mo sir.
Oo nga, ano.
Pwedeng lapitan yan para magpicture.
Kaya, videohan ko ha. So ito yung texture ng ano, giant cacao.
Guys, dito sa loob ng kuweba.
Kung tawagin, mapapansin natin dito, parang siyang <laughs> hiningal ako doon ah. May mga kristal na maliliit. So ang ganda. So sana advice lang sa mga nagpupunta dito, wag galawin to kasi para ma-preserve yung ganda ng ano.
Saan tayo dadaan, kuya? Ito? Ikaw una kaya.
<laughs>